Sarap-sarap, pare. Kay itlog pa yata nito. Sarap ito.
Boss, ano yan?
Itlog, boss. Eh, nagugutom ako, boss, ah. Eh, manghihingi lang ako ng kaunti, boss.
Abo, panghirap ng ano ko rin yan, ginastos ko rin yan. Patuka at saka vitamins. Hindi na nga ako kumakain eh. Makapagparami lang ako ng itlog na yan eh. Kasi basta mo na lang kukunin, wala ka man lang paalam. Paalam ka naman.
Eh, boss, kaunti lang naman ito eh. Tsaka talagang wala lang akong ano, mabilan sa labas.
Oh, ay nasaan ka? Nung ako'y nagpapakahirap rin yan, nung ako'y nagpaparami, bibili ako ng patuka at saka vitamins. Hindi na nga ako kumakain, makapagparami lang ako na yan eh. <laughs> Oh.
Eh, boss, kasi nung mga panahon na yun, boss, ako'y nakakulong, boss.
Ay, bakit naman nakulong?
Nakapatay kasi ako, boss. Ah, kapatay ako ng maramot. Eh, mga 3 taon lang naman ako sa kulungan, ako'y napiyansahan naman.
Aba, hindi naman ako maramot eh. Nariyan nga yung mga itlog eh. Ito lahat kunin mo na ito. Ragdagan mo na yung kinuha mo. Ragdagan kulang eh yan. Marami naman eh yan. Marami naman yan eh. Oh, gusto mo pag napisa yan, eh, hati tayo. Nagkalahati tayo. Iuwi mo na yan.
Eh, boss, ito na lang. Okay lang ba?
Oo. Ayun na. Yan, iuwi mo na yan. Ayun, ragdagan mo pa.
Di, boss, okay na ito, boss.
Hindi, kulang na yan. Dagdagan mo. Yan na, dagdagan mo pa.
Di, okay na ito, boss.
Tapos pag ito napisa, hati tayo sa sisiw.
Di, boss, okay na ito.
Ako, hindi ako maramot.
Pero okay na nga ito, boss.
Oo, sige. Eh, Oo.
O, sige, boss. Thank you, ano, thank you.
Balik ka lang.
Oo, boss, sige.
Isama mo pa yung kapitbahay mo rin yun.
O, sige, boss. Thank you, thank you, boss.
Oo. Pag pangulam-ulam lang, no problem.
Okay, boss. Maraming salamat, boss.
Pag napisa ito, bibigyan kita, dadalhin ko pa sa inyo yung sisiw.
Sige, boss. Sige, boss. Thank you, thank you, boss.
<laughs> Sige. Marami-rami rin pala nakuha nun. Oh. Medyo marimar. Whew. May ginanat ako hindi maramot.